Hi guys! Welcome to my channel and grabe guys, hindi ko in-expect na magkakaroon ako ng ano, uh, revenue or kita doon sa isa kong video na hindi, walang ka-effort-effort pag-upload, basta upload ko na lang. Basta naisip ko lang i-upload, okay na yan, parang ganyan lang. Para sa akin, malaki na siya, malaking bagay na. Hindi ko lang alam sa iba, baka maliit lang sa kanila, pero para sa akin, sobrang laking bagay na yon. Laking tulong na. As in, legit siya guys, walang mga special uh, edits, walang script, wala lahat. Naisipan ko lang i-post kasi wala akong maisip na content. Ito siya mga besh, pakita ko sa inyo. I-screen record ko na lang para hindi nyo sabihin ano, dinadaya ko, kailangan ano talaga siya. Talagang i-record ko naka-video. Eto siya. Kumita ako dito ng two hundred fifty dollars at two hundred fifty-five dollars. Hindi ko in-expect yan. Alam nyo yung video na yan, two minutes lang. Wala pa, hindi pa nga ano lang yan eh. Screen recording lang din siya. Nakita nyo? Diba? Ganyan lang siya, pero kumita siya ng ano, two hundred fifty-five dollars. Kaya ang natutunan ko dito, minsan talaga si algorithm merong sariling trip. Kaya kung content creator ka din, huwag mong maliitin yung mga simple uh, content ideas mo. I-upload mo lang, malay mo, yun yung magpapabawi sa'yo. So yun lang guys, nakaka-experience din ba kayo nito? Comment down below and don't forget to like and subscribe to my channel.